Sabay-sabay sila, oh.
Sweet sa mother.
Wow.
Love na love niya si mami. Balot.
Yung pa, yung isa umigop din, oh.
Ay,
Eh, nakakarami ka na, lagot.
Balot sa puti.
Papaputi Nagkatayon.
Na?
Kaya na, Syong, Syong.
Timichok.
Ayaw.
<laughs> Tungang, ano kainin mo? Tungang, ano kainin?
Himalayan salt.
Teng teng.
Baka maghimala.
Oh.
Pag masama pakiramdam Niyo bukas hindi tayo alis, ah.
Sana tumama.
Oo.
Anong tumama? Uy. Ah, may tumama.
Alam nyo, butas yata to.
Oo nga eh, kanina pa.
Kanina pa yan
Parang butas nga. Oo nga eh.
Buang kayo.
Buang niya.
Mga buang kayo, ha?
Kanina pa yung punas ng punas.
Tayo to.
Tingin ko ano nga.
Teng, balot.
Sige lang, te.
Ano ba yan? Hawak ko balot tayo.
Tumama!
Ah, tumama?
Tumama yung
Galing mo. Galing mo, Tek.
1,000.
Dumami?
Tumama yung 1,000 mo.
Uy, Malawi!
Magkano yun? Magkano yun?
2,000 na.
Wow.
Ang galing ah.
Tapos huwag ka nang tataya para
Hindi, todo pa.
Todo pa.
Mga buwisit kayo.
Yung tabi ko dito ako.
Acapatanjr nyo lang yan.
Ano, te?
Thank you, Sean. Wow!
Meron pa eh.
Ano, ba't sa akin binibigay ito?
Lagay mo dyan.
Yung ano sa lagyan niya.
Sarap.
Malansa na yan eh.
Mga puti, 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 puti. Maliit lang, be. Ayun, be, be, isa sa taas.
Ito, maliit, oh. Kumukuha ng maliliit. Chang, ito.
Ah, be, yan. Hindi yun. Yung malaki.
May chili sauce.
Ayun yung maliit na lang. Yan.
Oo, ubos. Isang ano lang. Sarap.
Wow.
Oh, <laughs> ganon ang pagkain balot.
Lagay niyo rito, lagay
Ah. <laughs> Di, ganon talaga pagkain balot talaga. Isang ano lang.
Ay, mga puti-puti ah.
Oo.
Dito nyo lagay.
Eh, wala na. Hindi, <laughs> ano. O, isa pa. Yung kaya tiyang, kaya tiyang, kayo kaya tiyang. Malambot yung ano niya, puti.
Balot sa puti.
Kaya di mo na ano yung balot, ano.
Bato, no?
Kain din pati yung ano, yung puti.
Dire-diretso.
Oo. Michok. Siya timichok din. Isang ano, isang subo lang yan.
Ano sisiw?
Ayan. Chili sauce, chili sauce.
Ayan.
Chili sauce. Asin. Tapos chili sauce. <laughs> Uy, may pagano.
Dapat tumatama sa siko yan. Nalagyan na sa kape.
Ito, ito.
Malot. Ayan, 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 ayan. Ay! <laughs>
Ang kulit ni Achang.
Basag.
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 Pati bungo ko, basag. Gago.
Sarap sabaw. Oh, ito may chok. Ubos. Sarap. Chili sauce, chili sauce. Ayun oh. Oh, suko. Sarap. Ah, Ah. Ang sarap.
Butas nga yung mangkok.
Sarap ng kain nila sa balot. <laughs> Ano yan, ayan, chili sauce. Chug. Oh.
No.
Sarap.
Ayoko na.
Yung suka.
Suka. Suka.
Ang ganda na food trip talaga natin mula kaninang umaga, ha? <laughs>
May bote ka ba?
Oh.
Doon.
Oh. <laughs> Sarap.
Grabe sa.
Ikaw na. Sarap kumain ng balot.
Ikaw na. Oo nga, sarap niya kumain ng balot.
Ikaw na ang kumakain ng masarap.
<laughs> Ang sarap ng kain.
Ayoko niyan. Tama na. Uy, mahiblad ako ba?
<laughs>
Siya naman na high blood.
Oh, Siyong.
Oo nga. Huwag mo ubusin lahat yan, ha.
Huwag kang
Tapon nyo na yan.
Siyong.
manghinayang dyan, huy.
Ano kainin mo?
Huwag kang manghinayang.
Kakasasabi ko lang, di ba?
Wala. <laughs> Uy, may balot pa, oh. Kain lang.
Ayoko na.
Okay na. Okay na. <laughs>
Dalawa.
Masobrahan yan. Uy, uric. Sa uric to eh.
Ayun pa, may ano, may chicken saka lettuce.
Oy, Teng Teng, huwag mong kainin yan, ha.
Okay, te.
Chicken saka lettuce. <laughs>
Okay, te. Tulog ka muna. <laughs> Patulog mo si ate. <laughs>
Hay. Ay.
Sayang yan.
Ang kakainin Kainin yan.
Tinatapon lang. Ni Juby, yung ano, saging na.
Normal ka, huwag ka mong panghinayangan.
Tsaka tubig na warm.
Pagpalakas tuhod yan, te.
Okay na yun.
Beo, lettuce kayo.
May ano na lang, oh.
Pampalakas naman yung ano yung saging.
May ano na.
Potassium.
Tuka.
May tuka. <laughs> Nakatingin, nakatingin na daw.
Pero malambot.
Di ba pa sa akin yan?
Nakatingin.
Pampalakas tuhod.
Wala, hindi mo naman ginagamit eh.
<laughs>
Hayaan mo na.
Hindi, tinatamaan yung pader eh.
<laughs>
Buisit ka.
Kawawang pader.
Ka-elbow ka ngayon.
Marami kang tiyanak sa bahay niyo, ha?
Marami ng tiyanak doon.
Oo.
Ano ginagawa mo, Teng?
<laughs> Wala.
Dumbbell.
Kailangan yun, huwag ka lang babae.
Dumbbell.
Ha?
Dumbbell.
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 <laughs> Dumbbell.
Talagay yung dumbbell doon.
Hindi, mali. Iba yung ganun dumbbell.
<laughs>
Dumbbell.
Hindi na gets ni ate. Hindi na get.
Tangina yung sinasabi ko, di nyo rin na-get.
Saway. Uy, may chicken ka pa, Timichok, oh. Yung pakpak mo, oh. Diyan pa, oh. Diyan pa yung lettuce mo, oh.
Ate.
Ipek mo. Ipek-pek mo.
<laughs>
Ito.
Utot. <laughs> Sadyong. <laughs>
Ayan, isa rin yan, te. Isa rin yan.
Baho ng utot niyan!
Nag-dumbbell din?
Ang baho ng utot niyan.
Ah! Akala ko nag-dumbbell din eh.
Ang baho ng tuhutan niyan.
Pag umutot yan, pusa.
Tablayan yan.
Asyong, hindi nga.
Baho trip yan.
Ganun mo nga, te. Ayun yung dati.
Hindi. Hindi niya nakuha.
Iba.
Meron pa.
Pero maganda.
Okay lang.
Maganda. Ayoko talaga ng, ganito lang gusto kong kuko eh. Ayoko nang, ano.